Libo-libong deboto ang nakiisa sa solemn procession ng imahe ng Santo Niño sa Cebu, isa sa pinakamahalagang bahagi ng Sinulog Festival. At bago ito, ay pinarada ang mga imahe ng Santo Niño at Birheng Maria sa dagat. Mula sa Cebu City, nakatutok live si Ian Cruz. Ian?
Pia, kahit nga pabugso-bugso ang uh, ulan na hindi nito napigil ang mga deboto ni uh, Santo Niño na makiisa sa mga aktibidad ng Sinulog Festival dito sa Cebu City.
Mga pinagkabit-kabit na lobo na bumuo ng mga higanting rosaryo ang pinakawalan sa ere bago sinimulan ang fluvial procession. Kahit pabugso-bugso ang ulan, dagsa pa rin ang mga deboto sa Wano Wharf. Marami rin ang sumakay sa sarili nilang bangka para lumahok sa prosesyon. Todo indak pa ang ilang deboto habang isinasayaw ang kanilang imahen ng Batang Jesus. Mabagal ang takbo ng galyon kung saan isinakay ang imahen ng Santo Niño at Birheng Maria. Isang oras bago nito, narating ang Pier one ng Cebu City. Maraming deboto ang nag-aabang doon. Sunod nito ay iprinosesyon ang mga imahen pabalik sa Basilica Minor del Santo Niño at sa Pilgrims Plaza. Nagkaroon din ng pagsasadula ng pagdating ng mga Kastila sa Cebu. Sa homily, ipinaalala ang mahalagang gunitain ang mga unang Kristiyano.
Pia, pagdating naman ng hapon ay libo-libong mga deboto rin ang uh, nakiisa sa solemn procession ng uh, Santo Niño. Maraming mga dumalo ang pamipamilya. Kulang apat na oras bago na ibalik sa simbahan ang imahe. Kaya naman mayroong mga nahilo, may mga tumaas ang presyon ng dugo, may mga labis na napagod ng katawan, pero hindi ang kanilang pananampalataya. Sa pagtatanong natin sa mga nakatalagang pulis sa Sinulog area, naging payapa naman sa pangkalahatan ang pagdiriwang ngayong araw. Bukas nga, Pia, ay inaasahang mas marami ang uh, narito sa Cebu City sapagkat uh, isasagawa naman yung uh, tinatawag na Sinulog Grand Parade dito sa kinaroroonan natin na Cebu City Complex.
Dama po ang saya at lalim ng pananampalataya ng mga deboto ng Senyor Santo Niño sa fluvial parade at prosesyon ng imahen ngayong araw. At may ulat on the spot si Ian Cruz. Ian!
Yes, Maris, mga pinagkabit-kabit na lobo na bumuo ng mga hugis ng Rosario ang uh, pinakawalan sa ere bago nga sinimulan ng Fluvial Parade ng uh, puon ng Santo Niño mula sa Wano Wharf sa Mandaue City, Cebu. Kahit pa nga pabugso-bugso ang ulan ay hindi naman nakahadlang ito sa pagdagsa ng deboto. Maraming mga tao sa gilid ng dagat na daraanan ng uh, parada ang naghihintay. Nagabang din ang uh, iba pang mga nasa barko naman ang malaking tulay. Puno rin ng uh, tao. At uh, Maris, four to five knots lamang ang takbo ng uh, galyon kung saan nga nakasakay ang imahe ng Santo Niño at Birheng Maria. Ang mga taga-Philippine Navy, Coast Guard at P N P Maritime Group naman ang uh, bantay habang naglalayag sa dagat ang galyon.
Matapos ang uh, may isang oras ay nakarating na ang galyon sa Pier one ng Cebu City at uh, naghihintay din doon ang maraming mga tao, kabilang sa mga nakilahok ang mga relihiyoso, pati na rin yung mga nakabihis ng uh, katutubo. Naroon din ang mga gumanap na Raha Humabon at uh, Queen, Huma, uh, Queen Juana. Sunod dito, Maris, ay uh, iprinosisyon ang mga imahe pabalik sa Basilica Minore del Santo Niño at uh, marami ring mga tao ang uh, naghihintay sa kalsada. Sa Pilgrims Plaza, idiniretso ang mga imahe, isinagawa rin ang reenactment ng pagdating ng mga Kastila na sinalubong ng mga katutubo at yung uh, pagtitirik ni uh, Ferdinand Magellan ng uh, krus. Sa homily naman ay sinabi nito si Father Pacifico Nohara Junior na rector ng Basilica Minore del Santo Niño na mahalagang gunitain ang uh, unang mga Kristiyano ng bansa. Ang Santo Niño naman daw ang uh, source ng communion at protector ng creation ng Panginoon. Kaya dapat alagaan daw ang mga nilikha ng Panginoon, lalo na ang uh, kapaligiran at kalikasan. Sa ngayon, Maris, ay patuloy pa rin ang uh, pagbugso ng uh, ulan, ano, pero hindi ito nakakapigil ano, sa iba pang mga aktibidad ng uh, Sinulog Festival. Mamaya, Maris, bandang alas dos ng hapon ay isasagawa yung tinatawag na solemn procession. Ano, ito yung uh, prosesyon muli ng, uh, ng uh, imahe ng uh, Santo Niño mula Basilica Mino, uh, mula Basilica Minore del Santo Niño paikot dito sa, sa ruta niya dito sa paligid ng uh, Cebu City. Maris?